Ang buhay at mundo sa twenty fifty ay mahuhubog ng walang kapantay na pagsulong sa teknolohiya, pagbabago ng demographics, at pagbabago sa lipunan. Ang ruta ng ating mundo ay kapansin-pansing magbabago sa susunod na mga dekada. Ang iba pang mga umuusbong na teknolohiya ay magbabago sa lahat ng bahagi ng buhay, mula sa pangangalaga sa kalusugan at edukasyon hanggang sa transportasyon at pananalapi. Ang mundo sa darating na twenty fifty, o ang taon ng twenty fifty, ay halos dalawampu't anim na taon na ang layo mula ngayon. Bagaman walang nakakaalam kung ano ang mangyayari sa susunod na mga taon, ngunit kung ligtas ang mundo hanggang twenty fifty, o ang mga kalkulasyon o hula na ginawa ng mga siyentipiko ay maaaring patunayan na tama. Ano ang mangyayari sa mundo sa darating na twenty fifty? Paglago ng populasyon sa mundo. By twenty fifty, ang populasyon ng mundo ay lalampas sa hindi bababa sa siyam na bilyon. Pagsapit ng twenty fifty, humigit kumulang pitumpu't limang porsyento ng populasyon ng mundo ang maninirahan sa mga lungsod. Pagkatapos ay magkakaroon ng mga gusaling aabot sa mga ulap. Ang mga kalsada ay itatayo hanggang sa ilang palapag. Pagsapit ng twenty fifty, dahil sa kakulangan ng halaman, ang mga konkretong kagubatan ay gagawin sa lugar nito. Sa panahong ito, magkakaroon ng kakulangan sa lupa. Ayon sa isang ulat ng U S, tataas ang level ng dagat sa taon twenty fifty. Dahil sa kung saan maraming mga lungsod at isla na nasa baybayin ng dagat ang maa-absorb sa tubig. Pagsapit ng twenty fifty, limampung porsyento ng mga trabaho ang mawawala rin dahil ang mga robot ang gagawa ng karamihan sa trabaho sa oras na iyon. three D Print Technology. Sa twenty fifty, gamit ang three D print technology, anumang bagay ay madaling magawa sa pamamagitan ng paghubog nito. Para dito, ang C A D file ng bahaging iyon ay kailangang i-extract mula sa internet ng computer at sa ilang sandali ay magiging handa ang bahaging iyon kasama ng three D printer. Dahil sa higit na pag-unlad ng teknolohiyang ito sa hinaharap, ang paggawa ng maraming malalaking bagay at armas ay magiging napakadali. Sa twenty fifty, darating din ang Interactive Hologram T V, kung saan ang hologram T V na ito ay lalabas sa harap mo sa pagpindot ng isang button ng mobile, at sa pamamagitan nito ay madarama mo ang mga three D na larawan pati na rin ang virtual reality. Digital School. Sa oras na iyon ang mga paaralan ay magiging ganap na digital. Ang mga bata ay hindi magkakaroon ng mabibigat na bag sa kanilang mga likod, ngunit ang mga tablet o laptop sa kanilang mga kamay, na mag-iimbak ng lahat ng kanilang mga libro sa pag-aaral, at sa oras na iyon ang mga blackboard ay magiging touchscreen din, upang ang guro ay maaaring gumuhit ng anumang diagram o larawan.
Hindi na kailangang gumamit ng chalk. Dahil dito ay magiging online na ang mga klase, na magiging pabor sa mga guro at mga estudyante sa buong mundo, at kahit saan ka man sa mundo ay pwede kang maka-access sa school dahil sa online class. Mga pagbabagong medikal, o paggagamot. Ang twenty fifty ay isang hamon sa kamatayan. Maaaring hindi perpekto ang katawan ng tao, ngunit tiyak na magiging ligtas ang iyong pag-iisip. Sa hinaharap, ang utak ng tao ay ikokonekta ng isang computer at isi-save sa hard disk, at ang data nito ay maaaring gamitin bilang isang file anumang oras. Ang patuloy na pag-unlad sa medisina ay lubos na makakabawas sa dami ng namamatay, at walang sinuman sa edad na walumpu ang mamamatay sa oras na iyon. At kasabay nito, dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, marami sa mga malulubhang sakit ngayon tulad ng cancer ang magwawakas. Ang isang bakuna ay sapat na para sa paggamot sa lahat ng uri ng sakit at lahat ng medikal na ulat ay darating sa mismong mobile. Sa pamamagitan ng pagpapadala nito sa doktor, posible na makakuha ng paggamot sa sakit na nakaupo ka lang sa bahay. Advancements in technology. Sa hinaharap, gagamit tayo ng mas maraming teknolohiyang device kaysa sa ngayon, at ang mga supercomputer ay magiging maraming beses na mas mabilis kaysa ngayon.
Reality is now filled with in the past few decades. Seeing how the process unfolding, I was curious about what the next thirty years will look like. So I did a little digging into what life might look like in twenty fifty. Let's take a look.
Sa twenty fifty, ang nanotechnology ay gagawa ng artificial na utak.
Nanotechnology. Over the years, scientists have made exciting developments and discovered numerous innovative applications for nanotechnology.
Sa pamamagitan ng brain-computer interface, ang computer ay makokonekta sa utak, o nagpapahintulot sa mga tao na direktang i-connecta ang kanilang mga utak sa teknolohiya, dahil dito ay magagawa ng lutasin ang lahat ng mga problema ng mabilis, na hindi kayang lutasin ng isip. Ang mga B C I ay magbibigay daan sa mga tao na kontrolin ang mga computer at iba pang device sa pamamagitan lamang ng pag-iisip, na posibleng mag-unlock ng mga bagong kakayahan at karanasan sa pag-iisip. Ang robotics at personal na mga robot ay magkakaroon din ng malaking papel sa mundo ng twenty fifty. Ang robotics ay magbabago ng pagmamanupaktura at iba pang mga industriya, na humahantong sa pagtaas ng produktibidad at kahusayan. Ang mga personal na robot ay magiging karaniwan sa mga tahanan, na magbibigay ng tulong sa mga gawain tulad ng paglilinis, pagluluto, at pag-aalaga sa mga bata o matatanda. Ang mga robot na ito ay nilagyan ng advanced na artificial intelligence, na magbibigay daan sa kanila na magsagawa ng malawak na hanay ng mga gawain at magbigay ng personalized na tulong sa mga individual.
Flying car technology. May posibilidad din na magkaroon ng mga lumilipad na mga sasakyan sa twenty fifty. Ang lahat ng lumilipad na sasakyan ay kontrolado ng computer, at sakaling magkaroon ng aksidente, kokontrola ng computer system ang sasakyan bago mangyari ang banggaan. Ang pananaliksik sa naturang mga kotse ay ginagawa sa Dubai. Mayroon ding posibilidad ng mga self-driving na kotse na darating sa twenty fifty. Maraming kumpanya ang nakikibahagi sa paggawa ng mga self-driving na kotse. Ang mga kotseng ito ay karaniwang umaasa sa mga sensor ng kalsada. Dito ang panganib ng aksidente ay lubos na mababawasan. Sa kasalukuyan, tumatakbo ang mga self-driving sa metro sa maraming mauunlad na bansa. Sa twenty fifty, lilitaw ang naturang teknolohiya. Sa tulong nito ay hindi na kailangan ng gasolina para maglakbay ng libu-libong kilometro. Sa oras na iyon lahat ng sasakyan ay tatakbo na may magnetic waves. Sa tulong kung saan ang iyong paglalakbay ay magiging mura at maginhawa. At ang pinakamagandang bahagi ay hindi ito magdudulot ng anumang polusyon. Sa twenty fifty, ang paggamit ng petrolyo bilang gasolina ay titigil.
Transportation. Fuel used in all future transportation modes will be renewable energy. Currently, the world is plagued by global warming and the threat of depleting natural resources.
Sa halip, ang hydrogen ang gagamitin bilang fuel.
So we do need to be looking at adapting to a more sustainable source of energy. Now, Hyperloop Blue Rise, a specialist developer of ocean thermal energy, is working on a project that could completely phase out the use of fossil fuels.
Bukod dito, makakagamit din tayo ng maraming elemento ng kemikal bilang gasolina, at ang pagsasaliksik ay ginagawa sa hangin at solar energy bilang walang katapusang fuel.
Hopefully, Blue Rise and their colleagues will be successful soon enough to alleviate some of the environmental problems we face.
Space elevators. Sa twenty fifty, dalawang space elevator ang naitayo at sila ang pinakamalaking proyektong pang-inhinyero na magagawa kailanman. Ang China at ang Obayashi Corp, isang pandaigdigang construction firm na nakabase sa Tokyo, Japan ay nakatuon sa paggawa ng sarili nilang mga elevator sa espasyo mahigit tatlong dekada na ang nakalipas at nabuhay ang pananaw na iyon. Ang mga elevator ng kalawakan na ito ay mga sistema ng transportasyong planeta to space na bawat isa ay may cable na nakaangkla sa ibabaw ng mundo at umaabot sa kalawakan. Ang disenyong ito ay nagpapahintulot sa isang elevator na maglakbay sa kahabaan ng cable ng direkta sa orbit, nang hindi gumagamit ng malalaking rocket. Ang material na ginamit upang lumikha ng mga cable ay carbon nanotubes, na magaan at daan-daang beses na mas malakas kaysa sa bakal. Ang mga space elevator na ito ay madalas na ginagamit ng mga institusyon upang maghatid ng mga kargamento sa kalawakan at ibalik ang mga kargamento sa lupa. May kakayahan din silang maghatid ng mga astronaut at turista sa mga istasyon ng kalawakan. Ang bawat space elevator ay nagkakahalaga ng halos sampung bilyon dolyar para itayo. By twenty fifty, marami na din mga ahensya sa mundo ang makikipag-ugnayan sa mga aliens. Tinatayang sa twenty fifty ay baka makakahanap o makakakita na tayo ng mga aliens at kanilang mga planeta.
Dahil maraming mga ahensya sa mundo ang hindi tumitigil na makahanap ng ebidensyang nagpapatunay na totoo ang mga alien sa kalawakan, o di kaya ay bumibisita mismo sa ating mundo na hindi natin nalalaman.